对的呢。Okay, <Okay. S 3> feel na feel ko talaga hair ko. <gibit> Sa ng, hangin. Na, ng hangin. Ha? Apeel na, peel na, peel na rin kita. Ha? Pagdating ko, <laughs> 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 <hari> ko JC hapon eh. Ha? <hari> Ang gila mo Sa Nakahabitan hmm. lang ako sa naman eh. Hmm. Maglalaba ako mamaya. Maglalaba pa. Huwag na. Wala maglalaba. Para makita. Hmm? Huh? Wala akong maglalaba. Wala ba akong makikita doon? Wala akong maglalaba. Ha? Huh? Wala akong makikita doon. Ako huh? Wala akong maglalaba. Wala makikita ang ano Wala makikita, makikita. makikita ang ano? malamang makikita ang ano malamang malamang Ano? malamang malamang Ah, malamang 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 Oo, oh, alaban. Kita-alaban. <laughs> Ako mo yung damit. yung damit. Oh. <laughs> ka. Mag record talaga yan. Mag record talaga. Eh, hey, na naman. masarap naman yun. Hmm. Ano? Ha? <laughs> Ang uh. sarap naman yun. Topic, hindi ako kita ko naman ako eh. Ha? Huh? Ha? Anong tabo niyan? Yan ah. Yan ah. Kita ko naman mukha mo. Mata mo. Tita pala. Ano ba? Tapos ay pinanood mo? Ano Tapos ay pinanood mo? Ano? Ano nung siya? Ano nung siya? Ano Ano nung siya? Ano Love ano, ano, story. siya? Ano nung ipas siya? lang nung Ha? Ha? Ano nung na lang Ano Ikaw ipas siya? na lang? Tapos, ano naman sa salamin? Ano naman sa salamin? Ano?